Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 10.8 million pesos na halaga ng ecstasy at shabu nahuli sa isang Nigerian national sa Bacoor, Cavite. Mga rebeldeng NPA at sundalo nagkasagupa sa Mansalay Oriental, Mindoro. Rehabilitasyon ng EDSA sisimulan sa pagsasara ng EDSA bus lane.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang isa na namang Nigerian national matapos mahulihan ng aabot sa 10.8 million pesos na halaga ng pinaghihinalaang ecstasy tablets at crystal meth o shabu sa isang joint buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at ng Cavite Maritime Police. Nahuli si alias Kenneth, residente ng Barangay Molino 2, Bacoor City at isa sa itinuturing na high-value target ng PDEA. Kumpiskado mula sa suspect ang iba't ibang kulay ng ecstasy tablets, kakahalaga ng 8.68 million pesos at shabu na nagkakahalaga naman ng 1.5 million pesos. Bago ang nasabing operasyon, dalawang Nigerian ang una nang inaresto sa parehong lungsod matapos mahulihan ng 1.3 million pesos na halaga ng ecstasy at 340,000 pesos na halaga ng shabu. Nakasagupa ng militar ang mga miyembro ng New People's Army o NPA sa Mansalay Oriental, Mindoro. Ayon sa ulat, habang nagsasagawa ng combat operations ang mga tropa ng 4th Infantry Battalion ng Philippine Army sa Sitio Lumboy, Barangay Panaytayan noong Marso 1, ay nakaharap nila ang nasa 15 rebelde. Agad ding nagsitakas ang mga rebelde at ngayoy tinutugis ng tropa katuwang ang Philippine National Police o PNP. Sa kabutihang palad ay walang nadamay na residente ng Sitio Lumboy sa Sagupaan. Sisimula ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang rehabilitasyon ng EDSA sa pagsasara ng EDSA bus lane. Ayon kay DPWH NCR Director Lori Malaluan, ongoing na ang koordinasyon sa Department of Transportation o DOTR at sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA tungkol sa rehabilitasyon. At ayon sa napagkasunduan, ay uunahing isara ang bus lane at 24/7 na magiging trabaho sa pagsasaayos ng mga nasabing lane. Dahil dito, pansamantalang gagamitin ng mga bus ang iba pang lane sa EDSA habang ongoing ang repair. Aabot sa 300 million pesos ang repair sa isang northbound segment, habang 7 billion pesos ang gagastusin sa 15 southbound segments. Dagdag pa ni Malaluan, ni-request sa ahensya na pabilisin ang repair works sa loob ng taong ito para sa pagdaraos ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit 2026 sa Pilipinas. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
In thy name.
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 In thy name, showing po ito on March 5. Nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere and commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.